Guys, ang ano natin ngayon guys, putahe ay patatim. Gawa tayo ng patatim. Eh, pinakuluan ko na tong ano natin, pata natin na slice-slice na. Pinakuluan na natin yan siya guys. Tapos lagyan na natin siya ng soy sauce, oyster sauce, at, at saka sugar. Yan yung mixture nitong andito sa ano natin guys. Dapat may sugar. Ayan. Bino, mix-mix lang natin yan. Ayan, naglagay lang ako ng tubig. Dalawang ganyan na tubig kasi para palaputin talaga natin siya mamaya. Hindi tayo maglalagay ng ano, cornstarch. Dapat tubig lang talaga na kusa siyang lalapot. Ayan, naglagay na ako dyan ng ano, onion, garlic, star anise, black pepper, tsaka whole corn, laurel. Ayan. Yan yung ano natin guys. Tapos pakuluan lang natin siya ng mahinang apoy. Ay medium ano muna, tapos pag kumulo na, saka natin hinaan yung apoy. Pag yung nakakulo na siya. Tapos ito, nire-ready ko naman yung ano natin, bulaklak, uh, banana blossom. Ayan, banana blossom, yung puso ba? Puso ng saging. Ayan, ilagay natin siya sa ating patatim kasi yan kasi yung bagay sa kanya talaga eh. Sinasama talaga yan. Ayan, binabad lang natin siya ng tubig para lumambot. Tapos ito na yung ano natin, kumukulo-kulo na. Then, anuhin na natin. Maya-maya konti, hinaan na natin yung apoy hanggang sa mag-reduce yung ano niya, yung, yung nilagay natin na water, yung tubig. Kasi pag mag-reduce, mag, mag-reduce yan guys, ano na siya, yung lalapot siya ng kusa. Yung masarap talaga na super lambot yung pata natin, tapos malapot yung sauce niya. Ngayon hindi pa yan malapot kasi dalawang ano ang nilagay natin, mga dalawang cups ata yun. Ito malambot na siya sa ano na to. Kaya ilalagay na natin ating ano natin, banana blossom natin. Banana blossom. Ayan. Ilagay lang natin. Pag ganito kasi nilalagyan natin ng banana blossom guys, ma ano talaga natin siya na patatim yung niluto natin. Kasi pag walang ganyan parang adobo lang eh. Pero ito kasi masarap talaga to kaysa adobo kasi malapot yung ano niya dahil sa pata na ginamit natin. Ayan siya, kulo na siya, luto na to siya guys. Mag-ahin na tayo.
Ayan na siya. Ito na ating patatim. Kailangan may star anise kasi yan yung nagpapaano sa kanya kung bakit siya naging patatim ata. Parang ganun ata. Star anise. Huwag kalimutan ang star anise, guys. Ayan na siya. Yung star anise, guys, kasama na yun doon sa sibuyas na lagay natin.